Ang Dinagat Islands ay matatagpuan sa pinakadulong hilagang silangan ng Mindanao, dating parte ng Surigao del Norte, pero noong 2007, naging probinsya na ang isla, ang nag-iisang island province sa Caraga Region, at sa mahigit 7,000 isla ng Pilipinas, higit 40 ay matatagpuan sa probinsya ng Dinagat Islands. Sa mga hindi nakakaalam, higit kumulang isang oras lang ang biyahe kung magmumula ka sa isla ng Siargao, at ganun din ang oras ng biyahe kung magmumula ka naman sa Surigao City. Ito nga ang unang beses kong mararating ang probinsya. Wala akong masyadong ideya sa mga dadatnan doon. Kaya naman sobrang nakaka-excite ang mga bagong adventure at destinations na masusubukan dito. Nahahati ang isla sa 7 munisipalidad at ang aming tutuluyan sa dulong bahagi ng Dinagat Islands, ang bayan ng Loreto.
It's my first time in Dinagat.
Ang aming tinutuluyan ay under ng LGU na kung saan tuluyan din ng mga bisita at maging ng mga turista na gustong pumunta sa bayan ng Loreto. Sa lokasyon ng aming accommodation din matatagpuan ang isa sa mga landing marker ni Douglas MacArthur. Bago pa sa Leyte ay dumaan muna siya ng Dinagat Islands.
Municipality of Loreto is the gateway to Visayas kasi nasa north kami ng Dinagat Island. So from Loreto to Southern Leyte is around 45 minutes to 1 hour ride by a boat. And then Surigao to Loreto around 3 hours ride by a fast craft. Siargao to Dinagat is around 2 hours. Then mga accommodation natin, mayroon naman kaming mga DOT accredited homestay and mga potential for Mabuhay accommodation accreditation.
Isang marker din ang aming napuntahan sa isla ng Hibusong.
Grabe, ganda. So ito yung Hibusong Island. And ang daming community dito. Mamaya itutour namin kayo dito sa isla. At papakita kung ano ang mga pwedeng puntahan dito at kung gaano kaganda ang isla ng Hibusong.
Isa naman ito sa palatandaan at pag-alala sa isa sa mga lugar na pinuntahan ni Ferdinand Magellan. Hindi lang kasaysayan ang maaring tuklasin at bisitahin dito dahil ang mismong isla ay biniyayaan din ng magandang dalampasigan. Kaya naman hindi na rin namin pinalampas ang maligo dito.
Ang sunod na aming pinuntahan ay ang Blue Lagoon. Ito naman ang isa sa mga sikat at dinadayong lugar ng mga turista. Paano ba naman? Nakakabighani ang ganda. Pasok pa sa budget dahil 20 pesos lang ang entrance fee at 10 pesos naman para sa environmental fee. May mga cottages na rin na available dito, balsa at floating cottage kung gusto niyo pumunta sa malalim na bahagi ng lagoon. Dito rin matatagpuan ang tinatawag nilang kisses or mini islets na hugis tsokolate. Kung gusto niyo naman ng mas better view with lagoon, may ginawa silang view deck where you can selfie for only 30 pesos. Huwag niyo na rin kalimutan magdala ng sarili niyong pagkain. Basta bring your own trash back to the mainland. Bukod sa mga nagagandahang lugar na aming nabisita, mayroon pa talaga ako isang pakay na mapuntahan, ang kanilang bonsai forest na matatagpuan sa Mount Redondo. Pero hindi magiging madali ang pagpunta rito. Kinakailangan ng mga sasakyan na kakayanin ang mga batuhan, malalalim at mga delikadong daan tulad ng bangin.
We have also our natural heritage site reserve named Bonsai Forest located in Mount Redondo. It has in 929 meters above sea level. In every square meter of the bonsai forest has 20 species of bonsai trees, like hardwood trees like Magkunulawaan.
Aabutin na higit kumulang isang oras bago marating ang pinakamataas na bahagi ng probinsya. Ang bonsai forest na ito matatagpuan sa Mount Redondo, sa Barangay Campinlao sa bayan ng Loreto. Ito ang pangalawa sa pinakamalaking bonsai forest sa bansa na sumunod sa Mount Hamiguitan. Iilan lang sa Pilipinas ang mayroong ganitong uri ng kagubatan, kaya naman nakakatuwang isipin na akin itong narating. Hindi ko maipaliwanag ang saya na aking naramdaman nang marating ko ang lugar. Ang ganda na aking nakikita, hindi matutumbasan ng kahit anong halaga. Hindi ko nga akalain na mas maganda pala ito kung sa personal mo matatanaw. Sa maiksing pagbisita ko sa probinsya ng Dinagat Islands, isa lang ang aking napagtanto. Ang totoong yaman, hindi mo mahuhukay sa kailaliman. Ang totoong yaman, andyan lang sa kapaligiran. Naghihintay lang na inyong mapansin. This is Juan, and that's the story.